Yo, mga kabalen, mayap a aldo kekongan. Ngayon ay araw ng Linggo. Malamig. Kagigising lang natin, alas diyes y medya na ng umaga. Uy! Nanood pa tayo sa kagabi kasi umabot na tayo ng alauna, wala namang pasok, di ba? Ngayon, titimpla tayo ng kape. Kakape tayo. Para masaya ang buhay, masaya ang paggising dahil sa kape. Ayahay ang buhay, mga kabalen. Kape-kape muna tayo ngayon. Umagang kay ganda na naman. Mainit. Hindi na tayo nag-aasukal ngayon. Bawas-bawasan natin yung sugar natin. Di ba, mga kabalen? Sabi ng doktor, nagpa-check up ako, nag-ano ako ng isang araw, blood test. Bawas-bawasan ko daw yung sugar. Tingnan natin sa labas. Liwanag. Ah, sarap tumingin-tingin sa labas, no? Ayan. Malamig. Malamig, mga kabalen, malamig. Maliwanag, ganda ng panahon, no? Malapit na naman yung mahaba yung liwanag sa gabi. Di ba? Mahaba na naman yung liwanag sa gabi. Malapit na naman. Hmm, di ba? Ito yung maliwanag, oh. Kaya lang medyo malamig ngayon, eh. Kape-kape muna tayo, mga kabalen. Mamaya na lang. Yung mga kabalen, kain na tayo. Ano na, um, you know, two twenty-four na ng hapon. Kararating lang ng anak ko eh, kaya hindi ako makalabas, wala tayong sasakyan. Pero ngayon, kakain muna tayo, no? Yan ang ating kakainin ngayong tanghali. <laughs> Sinangag, itlog, sausawan na toyo. Yan, okay? Kain na tayo bago tayo mamalengke kasi para pagdating sa pupuntahan natin, di tayo gutom. Kasi kapag gutom tayo, <laughs> mapapabili pa tayo ng pagkain natin doon. Di ba? Mapapamakdo pa tayo wala sa oras. Dapat tipid-tipid din pag may time. Kain na tayo dito para pagdating sa market, busog pa tayo, hindi na tayo kakain doon. Instead na kakainin natin, pambili na lang natin ng ulam. Di ba? Kain na tayo, mga kabalen.
Mainit. Kaluluto lang itong sinangag eh. Unang kagat. Hmm. Sarap. Masarap yung itlog na maraming sibuyas. The best. So, mga kabalen, katatapos lang natin kumain. Lalabas na tayo. Mamamalengke tayo. Pero dryer ko muna yung nilabhan natin. Dito ko lagay ito para nakikita. Ay, paano ba? Dito na lang. Dryer natin to. Mm. Halo-halo na siya. Mga di ko lang. Kanina inuna ko na yung ano eh. Yung tawag doon. Yung puti. Iwanan natin para pagdating natin tuyo na yan. Ayan. Labas na tayo. Magsuot lang tayo ng jacket na eh, sweater kasi medyo malamig pa naman. Ito, nilaban ko na pala kanina to. Kaya tuyo na siya agad. Nakainit-init pa. Oh. Siyempre, magkarapatos tayo. Kasi, hindi pwedeng tsinelas. Ay! Tapos na naman yung <laughs> linggo, mga kabalen. Pasok na naman tomorrow. Yung mga isda, oh. Lumapit sila sa akin eh. Gusto nilang magka magpakain. Pakainin ko sila. Kumain na ako ka na. Kumain na sila kanina. Lalabas na tayo. Dadalhin natin. Dalhin natin to. Para di na tayo bumibili ng ating mga lalagyan. Pero dala din tayo ng, siyempre, pampapogi. Yan. Jay, alis muna ako ha. Shopping na naman tayo. Wala na tayo. Tignan ko kung hindi malamig. Hmm, okay lang. Di siya, ano. Di siya ganong malamig na malamig. Teka.
<coughs> Wala yung wallet. Muntik na tayo nakarating ng tindahan na wala tayong dalang wallet. Malamig siya mga kabalen, malamig siya. Pero sarap ang hangin. Presko, hindi malamig na ano, yung hindi siya malamig na yung talagang parang snow, parang lamig lang ng Disyembre sa atin. Tinda na natin. Si shopping na naman tayo. Ano kotse to? Brand new. Okay. Makulimlim ang panahon. Tignan nyo mga kabalen, alas tres na maliwanag po. Tumatagal na yung liwanag niyan kasi pasummer na dito. Maganda na yung panahon ngayon, hindi na gaanong malamig niyan. Ready for camping-camping na naman. Sarap pag camping-camping, di ba? Okay. Mamaya lang tayo mag-video, mamaya nandun na tayo sa tindahan. Yung mga kabalen, dito na tayo. Kunin lang natin yung aking mga lalagyan. Ang ating mga lalagyan na gamit. Tapos, diyan tayo mamamalengke. Marami kumpleto dito eh. May pizza doon, may pizza, Starbucks. Kung gusto mong magpa-nails pa doon. Mamaya na lang ako mag-video mga kabalen. Mamalengke na ako para mabilis. Dapat ano lang ako dito, ten minutes. Yo mga kabalen, dito tayo sa bahay. Tatlong bag yung nabili natin na naman. Ayan. Meron pa itong chicken. Bumili ako ng chicken, chicken. Hindi ako bumili ng manok ngayon. Ay, nung ano, ng itlog kasi mayroon pa. Yung <laughs> pinamili natin. Sandali lang tayong namalengke mga kabalen. Malaman siguro fifteen minutes ay five minutes sa loob. Ito. Pandesal na naman. The same. Kamatis. Palaman sa pandesal, minsan ginagawang ano ni A J pag nagluluto siya, butter.
Kiyat-kiyat! Tapos, favorite daw ni A J to, hotdog na red. Dinagdag niya sa listahan ko eh. Bumili din pala ako ng grated cassava ba to? Cassava. Cassava nga. Kasi gagawa ko ng pichi-pichi. Ito yung pagtatoppings ko, cheese. Bumili din tayo ng sinigang mix. Chicken liver. Liver lover, boy. At, ano pa? Bah, nasa yung sabi nila ito. Oh, meron pa tayong bili dito. May bili pa tayong tilapia. Giniling. Instead na bumili ako ng longganisa, gagawa na lang ako ng longganisa. Skinless pa. Ay, skinless ano. Ito, dagdag ng kasaba. Kamoteng kahoy, dagdagan ko yung ano. Tapos, bumili ako ng dalawang pack na chicken wings. Okay, at chicken legs. Puro chicken, no? Okay, yan ang ating mga shopping ngayon. Magkano kasi nabili natin? Nasa yung listahan ako ito. The same yung ano natin nung nakaraan. Nung nakaraan one fifty, ngayon tumaas ng konti, naging one fifty-one. <coughs> Sorry. Ito naging one fifty-one ba? Nasaan ito? one fifty-one. Okay. Ito bago natin lagay sa freezer, putulin natin itong chicken wings. Gawin natin dalawa ito. Gawin natin dalawa siya. Para para kapag lulutuin natin, nakahiwa na agad. Ito, lagay muna natin sa fridge. Tsaka ito, hindi namin, baka hindi natin magawa ngayon. Tirahin natin. Yun lang. Tapos, butter. Ito, baka gawin natin ngayong gabi para may baon tayo bukas. Kamatis, tsaka ito, lagay sa ref. Yun, wala na. Okay na. Ay, ito pa palang pandesal. Mi goreng. Sampalok dito. Mi goreng dito. Okay. Tapos ng ating, ano, hiwain muna natin to. Gawin natin dalawa, tapos lagay natin sa ref. Ganyan siya eh. Alisin natin yung tip para kapag niluto natin. Malaki to eh. Gawin mo tatlo. One, two. Pero pag isa.
Mga kabayan, alas onse na ng gabi. Kumuha ko ng pichi-pichi, ngayon pa lang sila naluto. Ewan ko, parang hindi tama yung, hindi ko sila na per, ano, parang malambot. Tingnan natin. Ano? Ewan ko kung anong, alam ko nilalagyan daw, nagnanood ako ng YouTube, nilagyan, nilalagyan ng lye water. Para saan ba yung lye water ngayon? Pampatigas ba yon o ano kasi? Pero pabayaan ko munang lumamig kasi malambot eh. Kaalis pa lang sa ano eh, kaalis pa lang sa sa kalang sa steamer. Oh. Pero kaya ko, siguro titigas <laughs> naman mamaya ng konti yan mga kabalen. Mamaya natin alisin ang mga sa cup. Ito, gumawa ako eh. Mga forty minutes ko silang in-steam. forty minutes. Yan. Ito kasi malambot pa siya eh, kanina eh. Oh. Mm, hindi siya ano. Pero at least may kahit pa paano may tumigas naman ng konti. Pero siguro talagang ganyan. Sa susunod gagawa ko ulit. Ayusin ko. Ito bakit ito, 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 na maayos na to. Di ko lang alam talagang gawin. Nanood lang ako sa YouTube. Yan. Pero sa mga nakakaalam paano gumawa nito, turuan nyo ako mga kabalen kung anong kulang. Kasi nilagay ko dito yung grated ka cassava, sugar na brown, uh, tapos to, instead na tubig nilagay ko evaporated milk. Yan. Pero okay naman siya. Kakainin din naman to. Kainin natin <laughs> mga kabalen. Malamig ng konti ito. Tingnan natin. Palamigin pa natin yung iba. Okay naman siya, malinamnam. Kasi lalagyan ko pa ng ano sana to. Bumili ako ng cheese. Di siya matigas pero ganito lang siguro to. Okay na to. Ang baon lang naman. Hmm. Mga kapatid, magano muna tayo yung cheese dito. Cheese yung lagay natin. Wala, hindi tayo nakabili. Lagay natin isa-isa.
Ayun pa.
Pichi-pichi. Hindi mo man nakikita. Yan. Ayusin mo. Okay na to. Hindi naman tayo perfect. Yeah. Uh, okay, ito isa. Okay siya. Uh, ganyan. Hindi mo eh. Lalagay mo kitang kai. Uh, tama ba? Yan mga kabalen. Ganyan na yung ating pichi-pichi. Okay na yan. Lagay na natin sa isang ano, dito. Pitpitin na lang natin. Tapos kinukuha na lang natin ng ano. Pwede naman. Yan. Pag na natabunan na yung ano, lagyan na naman natin ng cheese sa taas.
At least doble-doble yung ano. Yan, may kasama na akong <laughs> nag-ano ng kasaba. Dandan lang to. Sige, konti pa. Last na yan eh. Okay na, okay na yan. Ikalat mo ng konti yan. Mga kabalen, magmerienda na tayo ng pichi-pichi. Mag-alas dose na yata ng gabi. Kakape pa tayo mamaya eh. Kasi di tayo makatulog pag di tayo nagkape. Pichi-pichi muna tayo, nagpapakulo pa ako ng tubig. <laughs> Kain na tayo mga kabalen, midnight, midnight snack. Alas ano na kayo, um, linggo na dito. Lunes, pasok na naman. Mm. Bali, bali mapait siya ng konti kasi nga hindi ko siya in-squeeze ba yun? Kaya lang pag inis, nung dating gumawa ko, suman na kamoteng iba nito. In-squeeze ko na wala naman yung lasa eh. At least ito okay siya. Hindi siya ma mapait naman. Okay lang siya. Mmm, yummy.